Solid na running shoes na made in Italy, idol. At ang presyo nito is eight hundred pesos lang. Special price sa ganitong Converse Chuck Taylor. seven hundred pesos lang yan, idol. fifty percent off basketball shoes. Eto, sapatos ni K D. No, nakasale na rin yan at two thousand three hundred ninety-seven lang. fifty percent off sa sapatos ni Luka Doncic. At syempre, sapatos ni Kawhi Leonard din, special price. Bagsak na rin yan, idol, no? At eto, sa mga naghahanap ng New Balance five fifty Classic, four thousand pesos na lang from nine seven ninety-five. fifty percent off sa running shoes na Skechers. Eto, yung Julius Randle na sapatos na kumatay sa Lakers. Special price na rin. Woo!
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Planet Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati. And check out natin, no? Sale sila dito up to seventy percent off. Multiple brands yung kinikere nila yan. Napadaan lang tayo dito at saka mag-update na rin tayo. Stock update tayo dito sa vlog na to. Ang daming tao doon tol, no? Check out natin. Sale up to seventy percent off. Kung mapapanood mo to, puntahan mo agad tol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, pasukin natin yung Planet Sports. Tara, let's do this. Pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Ayala Circuit Mall, Makati, idol. At batiin muna natin ang ating mga Planet Sports spam. Ayan, sina ma'am. Very accommodating sila at maraming salamat sa inyo, ma'am. Mag-umpisa na tayo, idol. Ito, napakalawak ng tindahan ng sapatos dyan. And bagsak presyo, sale up to seventy percent off. Multiple brands yan, mga idol, no? Umpisa na natin dito sa Skechers. Ito, yung Julius Randle, Randle na sapatos, idol, no? Ayan, no? two thousand pesos na lang yan. Oh, ayan pa. Terrence Mann din, no? Nag-promote uh, ng basketball shoes ng Skechers bukod, bukod kay Julius Randle, idol, no? Yan. Dating six, almost six thousand, tig to two thousand pesos na lang yan. Grabe, no? Grabe siguro technology niya. Nakita nyo naman, ganda ng linalaro ni Julius Randle, idol, sa series ng Lakers, no? Mamaw din. Ito, ganda nito, idol, no? Siguro maganda rin subukan to. Goodyear, oh, yung kanyang outsole, idol, two thousand pesos lang yan, no? Basketball shoes. At ito, Diadora, idol. Ganda na, oh. Check out the colorway, idol, oh. Yung design, solid, no? Magkano to? eight hundred pesos lang from one seven ninety-five. Grabe yan, Diadora, no? Made in Italy yung mga gantong sapatos, tol, no?
Sunod na natin tong Air Max na naka fifty percent off. Ayan, tol. Ganda rin ng colorway, no? Ang lamig sa mata. Magkano? three thousand nine hundred forty-seven na lang from seven thousand eight hundred plus. Another fifty percent off sa lineup ng Airwalk. Uy, ganda. Corduroy ito, idol, oh. Corduroy. Oh. Airwalk Lifestyle Sneakers. eight hundred ninety-seven lang yan, tol. Oh, ganda pa ng outsole niyan. Another one, ito, yung mga Airwalk checkout din natin, no? fifty percent off. Oh, eight ninety-seven lang, idol, no? Yung mga nakalagay na special price, no? Yan yung mga sale up to seventy percent off. Ito, mga fifty percent off, ganitong basketball shoes ng Nike. Ayan. Tignan natin magkano, four thousand six hundred ninety-seven na lang from nine thousand three hundred plus yan, tol. Ito, oh, G T Jump, fifty percent off na rin, no? Mahal ang S R P niyan, almost nine K. Ayan, nine eight ninety-five nga. four nine forty-seven na lang siya. Sapatos ni LeBron, sale din, no? Ito, fifty percent off, oh, yung purple colorway na, ano, no? Next gen. four thousand four hundred forty-seven, idol, oh. Oh. Solid yun. K D Trey, yung ganito, yung neon colorway gear. Easy money, idol. Magkano ang presyuhan? Ito size twelve to, four thousand pesos. La-, last, last na lang na tayo, tol. Ito pa, oh. two thousand three hundred ninety-seven naman. K D Trey, oh. Special price, idol, no? Yan, no? Ano yung size nun? Size twelve na lang, idol. L P na yun. Kawhi Leonard, <laughs> idol. Special price, syempre. No? Mahal ang Kawhi Leonard shoes, eh. Ito, tingnan mo. sixteen thousand seven hundred ninety-five, ngayon six thousand pesos na lang, di ba? Ang laki ng diniscount nun. New Balance yun, idol. fifty percent off dito sa Nike basketball shoes. Magkano na lang? two thousand three hundred ninety-seven. forty percent off sa slip-in, oh, ng, uh, running shoes ng Skechers. Presyo nito is two thousand eight hundred seventy-seven na lang. O, ito pa, Skechers again, slip-in, may pillars na technology. O, wala yung presyo niya, tol, no? Pero nakasale naman na yon. Check nyo na lang. Another one, Skechers. O, ito, marami Skechers na running dito, ha. two thousand pesos na lang to. Ito, oh, Diadora, tol, oh. Ganda naman colorway, no?
Gray blue combi, eight hundred pesos lang yan, tol, no? Another one, Skechers Walk seven, yung with filler. two thousand pesos na lang yan, no? From four seven ninety-five. Binagsak na presyo nun. eight hundred pesos sa ganitong Diadora. Ganda nito, tol, oh. Ito, lightweight pa, no? Ang kagandahan niyan, tol. Pangharabas mo. Everyday use. Solid at panalo ka na dyan, tol, no? Sa presyong ganyan. eight hundred pesos lang, oh. Uh, di ba? Oh, Chuck Taylor, idol. Ito, napaka-classic nito. Ang ganda nito. At canvas pa, tol, oh. You know, naka, meron pang signature sa side, ah. Chuck Taylor, special price. Ang ganda lang, tol. one eight, poging-pogi ka dyan, tol, oh. fifty percent off Nike basketball shoes again. Ang presyo, four thousand six hundred ninety-seven from nine thousand three hundred plus. Another one, no? Bagsak presyo na Diadora. Yan, no? Ito running, no? O, New Balance na ganito, yung nine nine seven R Lifestyle Sneakers special price. Yan, ang presyo niya is nasa three thousand pesos na lang from seven thousand seven hundred plus. Naghanap ka ng Converse, ito, lightweight lang din. No, mid-cut Converse one four na lang to from four two ninety, idol. Uy, Converse nagkaroon dito. Oh. Basketball shoes, medyo unique yung design at colorway. Oh, yan, oh, Converse yan, tol. Oh. Nakikita nyo naman, no? Okay, three thousand pesos. fifty percent off naman itong, uh, pan-training shoes na Nike. I think na, mura lang to, nasa one plus lang to. one seven forty-seven lang, idol, no? Nike training, fifty off na yan. forty percent off. Yan, slip resistant memory foam na technology ng Skechers. Yan, triple black. Meron pa siyang air bubble. Yan. Hindi ka na madudulas dyan, tol. three five ninety-seven na lang yan, no? Ay, angas din, di ba? Oh, ito, another one. Kawhi Leonard. May signature sa backside. Ang linis ng design, idol. Gamsol yung ilalim. Ang presyo niya, six thousand pesos na lang from six thousand, ah, sixteen thousand plus na S R P, no? Okay, tapos na tayo dyan sa mga pang boys. Dito tayo sa pang women's. O, yung umpisa na natin, fifty percent off na Sabrina. Yung ganitong colorway, yung parang Tamaraw colorway. three four forty-seven na lang yan from six eight ninety-five. Oh, ito, Skechers running, lightweight pa. Idol, one eight lang yan, no? Sa mga pang women's, no? Grabe. Solid, fifty percent off, New Balance, kakaiba, oh. Parang tatangkad ka dito, tol, ah. Ayan, oh, eight thousand eight hundred plus na lang from seventeen thousand plus S R P. Hoka, meron din dito, tol.
Ayan. Check natin magkano yun. seven thousand one hundred forty-seven from fourteen thousand. Naka fifty percent off. fifty percent off na eight hundred eighty model na N B. Ayan, four thousand two hundred forty-seven lang, tol. O, yan, oh. Corduroy na Air Max. Ang ganda rin nito, oh. Special price, ano, di-discount, magkano? Outsole, gumsole, three thousand pesos. Saan ka pa? Ito pa isa, oh. Hoka yan, idol, ah. Nakikita nyo naman, no? Hoka. Ganda, ah. fifty percent off na rin yan, no? Hoka. Gano? five thousand four hundred ninety-seven from ten thousand nine hundred ninety-five. Go round seven Skechers. Ayan. Yung ganitong pang-running. Dami Skechers ngayon, ha. Solid everyday sale ang Planet Sports, idol. No? Kung ako sa inyo, puntahan nyo lang, tol. Nakikita nyo naman yung mga presyuhan. Ito pang trail, oh. fifty percent off. Napakaganda niyan, tol. No, Skechers yan. two thousand three hundred forty-seven na lang from four six ninety-five. Ito yung Converse, no? <laughs> Grabe, no? Pangharabas mo lang, tol, oh. seven hundred pesos. Napakamurang sapatos. From three seven ninety, naging seven hundred pesos na lang siya, idol. Di ba? Angas niyan. O, ito, New Balance fifty percent off. Yan. Angas din, no? Pang trail na rin to. At running. No? Kakaiba yung colorway. Magkano to? five thousand nine hundred ninety-seven from eleven thousand nine hundred ninety-five. At ito, ang ganda rin ng colorway, oh. Mustard colorway, fifty percent off na. five one forty-seven na lang from ten thousand two hundred ninety-five, tol. Hanggang dito na lang yung video natin, tol. Puntahan mo lang itong Planet Sports. Dito lang yan sa Circuit Mall, Makati. Till next vlog, peace out.